Isang dalagang half Filipino at half German ang natulungan nila Kuya Rab.
Sukidesu.
Siya si Queen, isang half Filipino at half German. Lumaki siya sa poder ng kanyang ina. At kahit kailan ay never niyang nakita ang kanyang German na tatay. Kaya naman, pinangarap din nito na makita ang kanyang ama. Dahil walang permanenteng bahay ay madalas palipat-lipat sila Queen ng bahay. Sa ngayon ay nakikitira lang din sila ng kanyang ina. Sa murang edad ay naranasan na nito ang hirap ng buhay. Kaya naman, kahit siya ay sumasideline na rin para matulungan ang kanyang ina. Umi-extra siya bilang isang model. Kaya naman, ang perang natatanggap niya sa kanyang pagmamodel ay ipinangtutustos nito sa pang-araw-araw nilang mag-ina. Madalas nga silang nakakatanggap ng lait at mura. Ngunit, binabaliwala niya lang ito at hindi niya iniintindi. Dahil alam niya na balang araw ay magiging maayos din ang buhay nito. Kaya nagpapasalamat siya na natagpuan siya nila Kuya Rab. Kahit malayo ang lugar nila mula sa Daet ay pinuntahan talaga iyon nila Kuya Rab. Si Queen ang isang panibagong Kalingap Angel na aabangan natin. At ipagdasal din natin na sana sa tulong nila Kuya Rab ay matagpuan ni Queen ang kanyang tatay na German. Maraming salamat po sa panonood at pakikinig. Please do not forget to like, leave a comment, share, and subscribe po sa aking munting YouTube channel. Maraming salamat po. God bless us all.